Ingat kayo. Ah, sige, sige. <laughs> Alright. So ayan, mga tol, good morning. Kung mapapansin nyo mga tol, maganda pa lang ngayon. Tara mga tol, tingnan nyo. Okay, let's go. <clears throat> Morning mga tol. Alright. So ngayon mga tol, papasok tayo sa trabaho. Tingnan natin kung ano mga mangyayari ngayong araw. Samahan nyo ako mga tol. Let's go. Ayun o. Tingnan natin sa Belen mga tol. Magandang umaga po. Diba, punta ko lang din eh. Tol.
Yo, hi mga Ka Potchi.
Tol.
Wash out, wash out.
Ingat kayo ah. Ay. Diba, thank you. Alright, so yan mga tol. Tanghali na mga tol. Lalabas tayo para bumili ng tanghalian natin mga tol. Kasi wala akong baon ngayon eh. Tara mga tol, samahan nyo ako, tignan natin kung ano mangyayari doon sa labas ngayong araw. Let's go! So yan mga tol, nandito tayo ngayon sa Jollibee mga tol. Samahan nyo ako sa biyahe ko na to mga tol. Hanap tayo na pwede natin pagbigyan na itong binili ko mga tol. Alright, let's go! So yan mga tol, kung mapapansin nyo, ang ganda ng panahon mga tol. Walang ulan ngayon mga tol, maganda ang araw.
Shoutout mga kapatid. Lokal na Krus na Daan. Ay, si nanay ito. Bigyan natin. Nay! Ganda hapon po. Ano po yung tinda nyo?
Ito, sitaw patola.
Dito patola? Bigyan ko lang po kayo na ito. Tanghalian para hindi na kayo bumili.
Ah, sige, salamat.
Oo. <laughs> Okay, Nay.
Salamat, kuya.
Ingat ka. Taga saan ka, Nay?
Santo Cristo. Si Bossing, opo.
Ingat ka, Nay, ah. Yan. Alright, mga tol. Hanap pa tayo, mga tol. Let's go. Yan, mga tol. Sana natutuwa kayo sa ginagawa ko, mga tol. Maliit na bagay lang to, mga tol. Pero alam ko magiging masaya. Mapapasaya natin sila. Okay. <laughs> Dito tayo sa gawing bypass, mga tol. Okay. Uy. Yun. Yun, mga tol, may nakita ko, mga tol. Kaya lang, iisa na lang to. Pero okay, okay lang yan. At least mabibigay natin sila, di ba? Kilala ko to, mga tol. Ate! <laughs> Ate! Tol! Saan pupunta? Kumusta na?
Kaya, pupunta kami doon sa trabaho ng asawa ko sa construction.
Ha? Kumain ka na ba, ate, oh? Di ba nanay mo, anak ko si JR? Oh.
Si JRA nagme-maintenance ng gamot sa sakit sa baga.
Ay, kabuso. Tol, kumusta?
Ay, okay lang.
Ano, sticker? Sa isang araw, tol, eh, nasa pagawaan pa eh. <laughs> Yan, nasa trabaho, lumabas lang ako.
Galing yan. Sige, bahala na ako.
Ingat ka, ingat. Ingat ka, tol. Uy.
Si JRA nagme-maintenance na ng gamot sa sakit na TB.
JR? Saan ba kayo nakatira?
Hindi na siya Ibang trabaho.
Saan kayo nakatira?
Doon na siya sa biyanan niya kasi ano niya eh, nag-asawa.
Eh, kayo po?
Diyan lang kami sa
Sa Maasim? Saan doon?
Doon sa, yung di ba pag-ahon ng gano'n, tapos papunta ng palayan, bukid doon. Yung iskinita ko.
Saan po ba kayo pupunta? Mainit. Ha?
Pupunta kami doon sa trabaho ng asawa ko, diyan lang sa cross na daan, sa construction.
O, doon, sakay na kayo.
Lalakad lang kami.
<laughs> Ingat kayo ha. Ingat, ate. Ingat kayo. Oh, sige, sige. <laughs> Alright. So, ayun mga tol. Napamigay ko na. Okay na, alright. Balik na tayo sa aking trabaho mga tol. Let's go! Alright, so ayan mga tol. Sana natutuwa kayo sa mga ginagawa ko mga video. Kung natutuwa kayo, paki-like, comment, and share mga tol. Thank you for watching. Peace out!